Walang sinayang na oras ang mga kinatawan ng pamahalaang bayan ng Conner sa Apayao sa pagpunta nila sa tanggapan ng Office of Civil Defense Cordillera. Pakay nila kumuha ng sapat na supply para paghandaan ang panganib na dala ng super bagyong Ofel at paparating na bagyong Pepito.
Lumalakas na daw po ang ulan. So, Conner is already signal number 2 and Apayao is, as a whole, is signal number 3 na po. And then, so, nandito po kami ngayon sa Office of the Civil Defense para manguha ng mga supplies for the people of Conner po.
Sa ngayon, nasa 900 pamilya na ang lumikas sa Conner o katumbas yan ng higit sa 3,000 individual mula sa 22 mga barangay. Malaking hamon daw ito, lalo pat hindi pa sila lubusang nakakabangon sa epekto ng nagdaang bagyong Marce at Nika.
Landslide and some part is flood. But more on landslide and erosion. Sir, as of now, ngayon nagre-ready na naman sila kasi dito na nga kami, sir, kumukuha na naman ng supply sa tulong ng OCD.
Nagdeklara na rin ng state of calamity ang pamahalaang panlalawigan ng Apayao sa bisa ng Provincial Resolution No. 239 Series of 2024. Hindi pa rin naman ibinababa ang red alert status sa Cordillera Region. Saturated o sobra na kasi ang nasipsip na tubig ng Cordillera dahil sa ulan at posibleng mapalala pa ito ng bagyong Ofel.
Talagang flooding at landslide po ang challenge po natin sa mga disasters. Madadagdagan na lang po yan ng gusty winds talaga kung talagang malakas po yung hangin na dala ng mga dumarating na bagyo. At tingnan natin yung mga karampatang paghahanda sa mga ganitong senaryo. Ready ang mga evacuation centers natin, ready ang mga resources, equipment, yung mga posibleng SRR na pwedeng ma-deploy, at lahat pa po ng mga measures na dapat po natin gawin.
Sa tala ng ahensya ngayong araw, November 14, aabot na sa 18,526 na pamilya ang apektado o 64,405 na mga individual sa 192 mga barangay sa buong rehiyon sa pananalasa ng bagyong Nika at Marce. Pinakamaraming apektado dito ang probinsya ng Apayao na may 14,679 na pamilya o higit sa 50,000 individual. Sumunod naman dito ang Abra na may 3,810 na pamilyang apektado o 13,262 na individual.
Hindi na po natin pinapaalis yung ibang kababayan po natin talaga na naapektuhan, nasiraan ng bahay, na totally damaged, at nakakaranas pa ng mga panganib dun sa kanilang mga respective residences.
Sa ngayon, mayroon ng 7.3 milyon na tulong na naihatid ang ahensya sa aabot sa higit sa 64,000 na mga individual na apektado ng pinagsamang pinsala ni Bagyong Marce at Nika. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.